Ang quota, ang quota naman pinag-uusapan doon ay hindi naman aresto. Okay? So, kung ano yung nandun sa quad comm, hindi aresto yun. Okay? So, hindi ganun yun. Okay? Ito yung mga bagay na pag nagka, uh, pag nagka-investigasyonan, hindi ko i-invoke ang aking right to remain silent, hindi ko rin i-invoke ang aking right against self-incrimination. Kasi wala kaming tinatago rito. At wala kang maitago. Pag inaresto mo, buhay ang tao eh. Magsasalita at magsasalita yan. Magbibigay, magbibigay ng kanyang pahayag yan. Pwede mo namang pigilin yan. Okay? And even, and most especially, if assisted by a competent lawyer from the Public Attorney's Office. Libre ang ang abogado ng P A O, ha? At yan ay nandyan sa inyong mga munisipyo. Pwede kayong kumuha ng inyong mga ng inyong mga abogado dyan para depensa ng inyong mga sarili kung kayo ay inaresto ng pulis. Pero sa akin, sa akin man talaga rito, isa lang paraan para tangga, para maging tahimik ang ating buhay dito, ang ating mga pamayanan. Alisin natin ang kriminal sa mga kalsada. Alisin natin ang mga kriminal sa ating mga community. Kaya yan ang gusto ko dyan, pati yung mga maliliit na mga bagay-bagay na nakakasira ng imahe ng pulis, ng ating imahe ng ating community. May mga petty criminals dyan, petty snatchers, may mga sinasabi nila na bumalik ka naman ng droga. Hindi na po pwede yan. Tingnan natin ngayon, kung ang mga pulis, bibigyan ko ng direktiba, yung mga sinasabi nila mga kriminal na mga nagbebenta ng droga, hulihin natin. Hindi natin papabayaan na they can do it with impunity.